Kung mahilig kang magsinungaling o may kilala ka sinungaling, bagay na bagay sa itong laro na to.
O, di ba? Sinungaling ka? Alam ko sinungaling ka. Bagay ito sa'yo. <laughs> Na-discover nga kami na new game here sa WePlay. Ito ang Liar's Party.
Liar's Party.
O, di ba? Kami si Hello B T.
<laughs>
Let's play. Oh my God, sinito namin yung bomba. Sana hindi kami maputukan. Isa
So, star ang pagsisinungalingan natin today. Tingnan natin kung ano makukuha nating card.
Ayun na, na-distribute na yung card.
So, syempre, star ang hinahanap. Maglalagay tayo agad ng sun.
Saan?
Oh, so, naka-apat na star na. Pero syempre, hindi pa tayo naglalapag ng star. Nasa atin yung dalawang star. Tapos may isang star kanina. So, tatlo na lang hinahanap. Subukan nyo kaming questionin. Ay, I don't believe daw. O, ba't mo kami question? I don't believe you, Abby Moon.
Nga.
Ay! Question si Hello B T. Boom! Dalawang star.
Ah!
Liar.
Ba?
Yung ko siya, sabog. three, two, one, boom! Ay!
Puto!
Puto! Si bakla. <laughs> Question ka namin, Hello Kitty. Question.
Sana, sana mali siya.
Ay! Ah! Oh, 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 oh. Ay! Naputukan.
Oh, we're dead.
Bobo ka kasi.
Wala yung naglalaro.
No. Pero sobrang saya niya maglaro. So kung gusto niyo maglaro ng Liar's Party, download WePlay now.
Bye!